Magandang araw mga boss. Nag-repair tayo ngayon ng isang ano mga boss no, Sony forty inches mga boss. Ang problema niya mga boss no, yung T-con board mga boss na ihian siya. Yung sa may sakit banda. Kaya pinalitan ko ng T-con mga boss. Kasi nilinisan ko mga boss, hindi na pwede mga boss. Sobrang tagal na kasi siya na ano, na hindi na ano, nalinisan. So yan mga boss no. Na ano siya ang problema, ano na siya, uh, no power na, tsaka no display. Kaya nagpabili ako ng bagong T-con mga boss. Kasi nasisira talaga yung ano niya sa sakit, tanggal na yung mga so, dapat connection sa pin. Yan yun, yun yung pini, uh, pin, pinalit ko mga boss oh. Yan yung nasira. Yan yung bago. Yan. So okay na yan mga boss oh. So maraming salamat sa iyong panonood mga boss. Sana mag-subscribe man kayo sa YouTube channel ko.